Bundok.
Oo. Ganda ng view rito. Tabi tayo, masagasaan tayo. Ganda ng lupain dito, oh.
Kinukwento ko ng gwardiya eh.
Hmm. Ganda pala nung sa side na to, ah. Oo, ang lawak pa nito.
Oo nga.
Gagawin pa kayang ano yan?
Ay, pinapatag oh.
Ah, oo, ginagawa na nga eh.
Pinapatag.
Grabe. Lawak nito.
Ang laki ng bahay ko yun, no?
Oo.
Oh, hindi ako nagtanong kay kuya.
Na ano?
Dito, basura.
Pagbalik.
Balik na lang. Ano pala?
Hmm.
Entrance, malapit lang pala entrance, ano, exit natin.
O kaso saan ang labas niyan? Pagka diyan ka nag, ano, dumaan.
Oo.
Malalaman natin, kaya sulungin natin yun.
Doon pala. Doon kami nag-antay nun eh. <laughs>
May da... Ay, parang iba yung way.
Ito yung, ito yung likod sa atin ba, no?
Oh, yung likod natin.
Ay,
<laughs> Ayun yung sinasabi ni Paolo.
ay bahay natin, bahay nyo.
Ah, ito yung bahay, oh.
Oo. Diyan tayo eh.
Oo. Ay, hindi. Doon pala sa kabila. Ay, hindi na
Ay, no, yung sa kabila.
Ay, yung bahay nyo.
Blue yung sa atin.
Ano, santol?
Oo, santol yan.
Santol.
Kaso may bunga na pero bubot pa.
Sarap yan. Asim-asim.
Ayun yung sa atin, oh. Yun, oh, yung may exhaust, oh.
Oh, ayun, ayun, oh. Pala, oh. Exo. Yung bahay, oh.
Oo. <laughs>
Oo.
Explore, explore tayo. Ayun pre, oh, yung hulmahan.
Paano hindi magdadabog? Siya na lang na siya ang magbobomba. Pati mo nga sa ulo yan.
Nakita mo, bebe, yung mga gulay?
Dito na.
Ay, bilihan ng gulay, oh. Yung sinasabi ni, ano, Manong Guard.
Baka oh.
Laki.
Sarap katayin ah. <laughs> Palusog.
Iba yung amoy ng hangin dito.
Oo.
Sariwa yung amoy, amoy damo.
Bamba mo talaga.
May
Puro saging sa loob, ah.
dito pala may bilihan na malapit oh. Sa likod lang natin eh. Ay, yung gulay.
Ay.
Hindi na tayo lalayo. May bilihan na tayo, hindi na tayo sasakay ng ano, di ba?
Ay, saging ah.
Ano, bili ka na dyan?
Ito, buko tas oh. May kikiam. Ano, buko tas kikiam.
Kamatis.
Ano, ay, bago ko no. Sa, ano, ano.
Ano bibilin? Kuya, magkano bang ganito?
Kamote. Oy, magkano rin talbos? Sampu raw po.
Kuha, kuha ka rin kamatis.
Ano tubig?
Hmm. Ayan pre, oh, may tubig dyan oh. Ayun oh. Yan, yan, may mga damit. May nakita akong mga tubig-tubig eh.
Magaling. Ano malapit oh.
Tubig rin pala rito, ba't?
Kukunin ko sana yung duyan. Andiyan ba? Hindi tatay.
Ilan? Uy, ilan?